Hello mga kababayan. So guys, bago magtapos ang taon ay presenta sa atin yung magiging bagong itsura ng ating pera. So particularly sa denominations ng 500, 100 at 50 pesos. So ito daw gawa sa polymer, mas matibay do sa ordinaryong papel. So kumbaga man, ito daw mayroong tactile features kung saan yung mga kapatid natin na may disability sa paningin ay makakapa nila to para ma-distinguish nila kung ito ay 500, 100 o 50 pesos. So ang pinagtatalunan, yung ating pera, inalis yung mga mukha ng mga bayani. Dito, di ba? Kagaya nito, si Cory at saka si Ninoy, inalis sa 500. Ito naman si sa 100, inalis si Manuelroxas. Ito naman si 50 pesos, inalis naman si Sergio Osmeña. So guys, ang pinalit ay yung mga halaman at saka mga animal, no? Yung mga animals, no, na protected species, no? Mga halaman din, no? Na ewan ko kung ano ang relevance sa buhay ng mga Pilipino. Para sa akin guys, no, mali yun na alisin mo yung mga itsura ng mga bayani sa harapan, no? Sana itong mga to, halimbawa man, kagaya particularly itong si Ninoy at saka si Cory at yung iba pang mga bayani natin, hindi dapat inaalis yan. Kasi yan ay parte ng kasaysayan natin. Ang pera natin, pag nahawakan ng mga future generations, no, na makikita nila yung mga itsura ng mga bayani natin, syempre magkakaroon sila ng sense of nationality. Ano ba naman idudulot niya na ang makita mo ay yung mga hayop, di ba? At saka yung mga halaman. Hindi yan relevant sa buhay ng mga Pilipino. Walang ano yan, hindi yan nagbibigay ng anumang sense, no? Ang sense lang yan, alam natin na meron tayo niyan, tapos limited edition na lang yung mga yan, maaaring maging extinct na yung mga yan, o dito lang yan matatagpuan. Pero sa pagka-Pilipino, wala yung dating. Ang may dating guys, yung alam ng mga ano natin, kababayan natin, no? Pag nakita yung pera, yung mga bayani, no? May sense of nationality na maiisip nila pati yung mga future na hawak nito. Oh, mayroong curiosity. Sino ba tong si Manuelroxas, si Sergio Osmeña, tapos etong si Ninoy at saka si Cory, di ba? Ang in bad taste pa, kagaya nito guys, etong si Ninoy at saka itong si Cory, inalis sa 500, no? Hindi ko malaman kung ito lang talaga yung pakay, no, ng Administrasyong Marcos, no? Nadamay lang yung iba pang bills, no? Para, halimbawa, disimulado.
Pero para sa akin guys, no, yung kasaysayan, dapat nandiyan yan kasi kagaya itong 500, no? Nandiyan yung mag-asawa. Dapat manatili yan kasi malaki ang bahagi ng mag-asawang to sa independence natin mga Pilipino. Modern day independence, di ba? Ba't ko nasabi modern day? Kasi ito yung makabagong panahon na ito nagbuwis ng buhay si Ninoy, tapos dahil sa kanya, natapos yung halos napakahabang panahon ng pagro-rule ng mga Marcoses, particularly ni ex-President Ferdinand Marcos, di ba, yung senior, yung tatay ngayon ng presidente natin, ni PBBM. So dahil doon, yung kanyang termino na halos parang ayaw na niyang lisanin ng Malacanang, nagwakas. So kaya natin na-enjoy din yung ating mga free speech, di ba? Tapos yung mga halimbawa, <clears throat> kalayaan natin na halimbawa, ang alam ko dati kasi yung ABS-CBN, nakuha yun ng mga Marcoses nung si Cory na ang naupo, na ibalik. Tapos nakakapanood tayo ng mga malalayang pamamahayag, di ba? Si Cory na siyang namuno sa ating bagong gobyerno nung na-oust na si Ferdinand Marcos Sr., di ba? Ito, masakit man sa parte ng mga Marcoses ngayon ni PBBM, pero parte talaga sila ng kasaysayan na hindi dapat mabura. Kasi nga nagbuwis sila ng buhay. Halimbawa, etong si Ninoy, nagbuwis siya ng buhay. Dahil sa pagkamatay niya, doon nagkaroon ng awareness na lumaban ng mga Pilipino laban sa mga Marcoses dati. Yung tatay ha, si Ferdinand Marcos Sr. na talagang ayaw na bumaba sa pwesto. Tanggapin dapat yun, no, ni PBBM. Na yun ang katotohanan, gaano man kasakit. Tapos eto si Cory Aquino, di ba? Kahit paano, ito yung nag-lead sa atin na nakagawa tayo ng mga bagong constitution, yung 1987 Constitution. Dahil nga, nagsimula yon sa pag-upo ni Cory. So, kumbaga man, halimbawa man, itong kagaya ni Manuelroxas. Ito pala si Manuelroxas, no? Siya pala yung ika-fifth na presidente natin, no? Ng ating bayan, ng ating bansa. Tapos ito naman si Sergio Osmeña, no? Sergio Osmeña ay ika fourth president natin. So kahit paano, pagka nakita to ng mga future generations, no, may sense of ano sila, nationality. Kasi hindi pwedeng burahin mo to maski itong mga luma ng heroes natin, no? Si Jose Rizal, di ba, nasa 2 piso ang alam ko nung dating di papel pa yon. Hindi sila pwedeng tanggalin. Kasi sila yung mga nagbuwis ng ano, buhay para sa kalayaan din natin laban sa mga unang ano nanlulupig sa bansa natin. Sila yung may mga naiambag, sila yung may mga naitulong, di ba? Kumbaga man sa buhay natin, dapat kung sino yung may malaking ambag sa buhay natin, sila ang present sa memory natin. Ano naiambag sa atin ng mga hayop na to? Oh? Kagaya nitong pinalit, etong 500, Visayan Spotted Deer. Diba? Anong klaseng deer to? Ano ba ang relevance nito sa buhay natin? 100, sa 100, Palawan Peacock. O makulay lang yon, di ba? O ibig ko sabihin, magiging makulay ba buhay natin kung hindi dahil sa mga bayaning ito? Dapat mga bayaning ito ang ano, ilagay dahil sila nagbigay kulay sa buhay ng mga Pilipino. Sa 50, Visayan Leopard Cat. So, ibig ko sabihin, ano, guys, no? Sabi, mag-iimprenta pa daw ng mga may heroes na mga pera. Pero sa totoo lang, palubag loob lang yon. Eventually, matatanggal na rin tong mga to. At sa totoo lang, no, dapat hindi to naganap, hindi to nangyari na pinalitan ng pera na to. At dapat hindi din to mangyari kahit sa future o kung sino pa man na magiging future presidents. Dapat mapanatili ang mga bayani sa pera natin kasi dun mo nga iaano eh, na etong ano si bayaning to dati nung panahon namin, di ba? Kasi guys, biruin nyo, yung word na history natin, no, sa mga eskwelahan, yung mga ano present generations nga hindi alam yung meaning ng Gomburza. Di ba? Sila ano, yung mga pare, sila Gomez, Burgos, Zamora, hindi nila kilala. Hindi nila alam yung history, bakit sila naging Pilipino, bakit sila malaya ngayon. So, maski ba naman sa pera na magre-remind sa kanila ng pagiging makapilipino nila, aalisin pa. Samantalang yung mga hayop na yan, no? Pwede naman sa likod ilagay, di ba? Kung ayaw na nila kay Mayon Volcano sa 100, palitan nila si Mayon Volcano. Kung ayaw naman nila tong si, ano, etong Taal Volcano sa 50 pesos, tanggalin nila tong Taal. Palitan nila itong mga hayop na to. Pero ang dapat na bida sa pera natin ay yung mga bayani ng ano bayan natin. Sila ang dapat nasa harapan natin. At dapat ang 500, no?
Hindi mawala talaga. Dapat sa 500 hindi talaga mawala ang mag-asawang Cory Aquino. Dahil sila, si Ninoy talaga ang modern day hero. Ba't tayo nakalaya sa rehimeng Marcos na dati ayaw nang alisanin ng Malacanang? So, kumbaga man, ang kasaysayan ay kasaysayan, gaano man to kasakit, dahil ito ang katotohanan, dapat nating tanggapin, no? Sa parte ni PBBM, dapat ibalik nila, no? Hindi yung nakagastos pa kayo ng magkano yung nagastos sa pagkapalit pera para ma-erase lang to. Dapat maibalik to. In bad taste yun. At sa future generations, di ko alam kung yung isa sa mga nakikinig sa akin, sila pala magiging presidente, no? Ng bansa natin, no? Na meron silang karapatang mag-decide sa kaperahan, no? Huwag niyong alisin ang mga bayani kasi yan ang nagbuwis ng buhay para tayo mga Pilipino sa present generation ngayon ay maging malaya. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!